Tinatawag natin na super election year. Tatlo ang halalan po natin dyan. Ang national and local elections, ang Bangsamoro parliamentary election first time, at siyempre yung ating barangay and SK elections, 5 buwan pagkatapos ng May 12 national and local elections.
So, dikit-dikit po ito, papaano yung preparations na ginagawa nyo yan? Kaya mahingi ba kayo ng dagdag na budget sa this coming 2025?
Well, talaga naman pong lagi may budget na dagdag kapag ka eleksyon. Sa Japan na pagka national and local elections, may kasabay pang dalawa election, medyo magastos ang sasapitin natin. Pero yung paghahanda po namin, nasa ano na po tayo, ika nga punot dulo, madami na po tayong nagawa at madami pa tayong gagawin. Kung kaya naman may mga pagpaparehistro pa tayo hanggang September 30 at saka siyempre, kinakailangan ma-pilot test ang mga makina sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Sinabi niyo na yun, tatlong eleksyon ang haharapin ninyo. Pero meron ngayon na kontrobersiya na ipinupukol sa inyo. Paano niyo hinaharap ito bilang isang body at ito, as a chairman po?
Bagamat tama po yan, minsan nakakaistorbo, subalit pinipilit po natin na ang buong komisyon hindi po mag-alala, hindi po mag-worry at hindi po magpa-istorbo sa ganyang klaseng mga alingasngas. Alam natin, natural lang yan sa ganito, lalong-lalo na pamumulitika. Subalit sana, huwag naman pong madamay ang buong komisyon, huwag naman madamay ang buong institusyon. Sana yung pagpukol ng putik sa akin lang na po o sa mga ibang miyembro ng komisyon, pero wag yung buong institusyon. Kaya naman po natin lahat yan. At napatunayan natin, hindi tayo po takot na harapin yung mga ipinupukol nila na mga malisyoso, walang kwenta, at alam natin na fake news, marites nga ang tawag ko dyan.
Sabi niyo, super election po ito mangyayari. Ito po ba ay tingin niyo para i-discredit itong election na to at talagang, ano ba talaga tinutumbok nito?
Eh ano po ito, sabotahe po ito. May grand plan to sabotage the election. Subalit, mas maganda sa kanila na lang itanong yung mga bagay na yan. Pero sa atin po, sana naman po, wag naman po yung pag-asa ng sambayanang Pilipino sa kagalingan, kagandahan ng ating halalan. Napaka-unfair po. Nagpapakahirap ang mga tao sa Comelec. Pagkatapos sisirain po natin ang integridad ng ating halalan. Sa akin pong palagay, hindi po nararapat yung mga bagay na yan. Sana naman po, ay umiral pa rin ang pagiging makabayan ng mga ibang tao dyan at sana pairalin nila na ang paniniwala ay dapat naandyan ng sambayanan sa ating electoral process.